Magandang gabi mga kabuki kabonsai. Welcome back ulit sa ating channel. Share ko lang itong ating Ficus Nana Green Island na tinanim natin sa bote. Ayan. Yung ibang ugat niya nakalabas. Ayan mga kabuki kabonsai. Ayan. Halos wala nang butas yung bote. Ewan ko kung ilang taon na to mga kabuki kabonsai. Ilalagay ko na lang pag kung ilang taon na yan sa title niya. Itong malaking ugat na ito, abot na siguro hanggang dito sa ibaba mga kabuki kabonsai. Pag nakagawa tayo ng magandang paso, eh, uh, unwrap natin ito. Ililipat natin. At aayusin natin itong mga sanga niya. Thanks for watching mga kabuki kabonsai. Please subscribe to my channel. Bye bye. God bless you all.